Welcome to my journey! Alas 6 pa lang ng umaga ay pumunta ako kanina ng palengke at syempre araw ng Sabado, ito lang naman yung araw na talagang kay dami-dami din talagang gawain. Pagka-uwi ko nga galing palengke, nilinis ko muna ang aking pinamili. Tulog pa ang aking anak, nilutuan ko nga pala siya ng sopas para sa paggising niya ay may kakainin na rin siyang almusal. Di lamang ito pang almusal, hanggang pananghalian abay ulam na rin namin to. Gising nga ng aking anak, agad-agad ko nga itong sinubuan at kumain na rin kami sabay. Habang ang asawa ko at ang aking kapatid na bunso ay inaayos nga yung ipapadalang bike doon sa probinsyang Antique. Ito lang din talaga yung ipapadala niya doon sa papa namin para na rin may magamit at syempre libangan na rin habang nandoon, magagamit magagamit niya to kung saan-saan lang din siya mapunta. Sa nga naman na nakatambak lang yung bike, magagamit at magagamit doon to sa probinsya. Heto nga ang aking kapatid, nako kay sarap-sarap naman ang pamemewang habang nanunood dun sa aking asawa. Tipong asawa ko na lang din talaga ang nagbalot. Charis! Okay lang yan, at least binili mo rin tong bike para sa papa natin. Kung titignan, sobrang balot ng bike para safe na rin kahit papano dahil ibabiyahe nga ito doon papunta sa Antique, iba-bus lang to. Sa sobrang laki din itong bike na to kaya kahit papano mabalot man lang din siya, yung hindi man lang din talaga masisira. Agad-agad na nga rin tong natapos at syempre nag-asikaso na rin ako ng sarili ko dahil may pupuntahan nga ako saglit dahil may nakalimutan din ako kanina nung pagpunta ko ng palengke. Tipong kainit-init pero umalis ulit ako dahil may nakalimutan nga ako, babalikan ko, may bibilhin pa ako. Ito lamang din talaga ang bakante kong oras at syempre bukas ibang gawain na naman ang magagawa ko. Yung tipong kainit-init, nako, naglalakad pa rin ako sa daan. Okay lang yan, nako, init lang yan kahit mangitim tayo, maganda pa rin. Charis! Taktak na rin talaga ang pawis ko habang naglalakad ako. No naman kasi tanghaling tapat, nako, naglalakad sa kainit-init na panahon. Nandito na nga ako sa may grocery. Ito yung una kong dinaanan at binili ko yung kailangan ko doon sa bahay. Ilang piraso lang din talaga yung binili ko at pagkatapos doon nga ako sa palengke, magkatapat lang din naman to kaya dumiretso na rin ako dito. Kahit papano dito napawi rin talaga yung pawis ko. Siguro yung pag-uwi ko na naman ako, tagaktak ang pawis dahil maglalakad ulit tayo pabalik. Tapos ko nga doon sa may grocery, nandito na nga ako sa palengke naglalakad na. Yung tipong katanghalian na rin, may dami-dami pa rin tao dahil na rin maraming bumibili ng bagong sapatos at uniform. Ayan na ang hinihintay-hintay ng lahat, graduation. Tapos ko nga dumaan doon, dito na rin ako sa mga bibilhin ko, yung kailangan ko rin sa bahay. Saglit lang din talaga akong dumaan dito sa palengke. Bili ko lang din talaga yung kailangan ko at hindi na ako bumalik ulit. Nako, nakalimutan ko kasi kaninang umaga yung kailangan na kailangan ko din. Katapos ko nga mabili yung kailangan ko, agad-agad na nga rin ako umalis at umuwi. Naglakad lang din talaga ako, dediretso pa ako doon sa school ni Aba. Dahil may kukuhain din talaga akong importanteng gagamitin niya para sa Monday. Ang ako'y naglalakad, grabe na rin talaga yung tagaktak ng pawis ko, yung init talaga Ibang-iba na. Payong pa akong hawak-hawak, tumatagas ang sikat ng araw. At heto na nga yung kinuha ko doon sa school ni Aba na gagamitin niya sa Lunes. Heto lang din yung araw na kay dami-dami ko rin nagawa. Yun lang. Follow for more. Bye!